So yan, good morning, good morning mga ka-PJ, no? Ngayong araw nga pala ay Miyerkules, no? December 3, 2025, at yun din yung araw ng aking birthday ngayon, yun.
Happy birthday!
<laughs> Pero dahil araw ng birthday ko ngayon, imbes na gumastos, no, sa aking birthday ay siyempre unahin natin yung pinagkukuhanan ng ating hanap buhay dahil siyempre dito tayo nabubuhay, no? Kaya isang tabi na muna natin yung birthday na yan. <laughs> Papunta nga pala ako ngayon sa ano, bilihan ng gulong. Doon sa may Westlake, no? Bibili ako ng kahit dalawang gulong muna dahil nga naplatan ako kahapon, kasi medyo manipis na rin talaga. So, kailangan ko ng palitan. Kaya bibili tayo ngayon ng gulong. Tara na, samahan niyo muna ako. Diretso na tayo doon dahil nga bukas meron din akong ipapagawa. Malamang hindi na naman ako makakabiyahe bukas dahil magpapapalit tayo ng ATF, no? Saka pati ko na rin yung aking stabilizer bar bushing, no? Pati tingnan ko kasi parang may naririnig ako na kalampak. Okay, so tara na. Let's go! So yan guys, nandito tayo ngayon sa ano, bili tayo ng gulong. Ito talaga pinaka-favorite ko na gulong lang kasi tama lang yung presyo, no? Hindi siya ganun kamahal, hindi rin siya ganun kamura. At quality pa yung kanilang ano, gulong. Guys, ito yung binayaran natin sa gulong, no? Westlake, no? Yan, oh, ang total, oh. Dalawang gulong lang muna binili natin. 4,050, dalawang gulong. Papakabit natin dito yan sa Goodyear. Ayun, oh, Goodyear. So yun guys, mas nakamura lang tayo dahil nga direkta tayo sa bodega, may kakilala lang kasi. So, hindi talaga sila nagre-retail guys, no? Kailangan mo talaga bumili sa mismong store, no, ng Westlake. Ang kumukuha lang kasi talaga doon ay yung mga truck, no, mga delivery, malalaking truck. So nataon lang kasi na may kakilala tayo, kaya yun, na nakamura tayo. So yan guys, no, ang gagawin natin dyan, i-rotate natin yung nandun sa harap kasi yan yung medyo bago pa, 6 na buwan pa lang yan sa harap na yun eh. Makapal pa. Yan yung ilalagay natin dito sa likod. Itong bagong bili natin, yun yung ilalagay naman natin sa harap. Kasi para sa akin, sa ano ko, paniniwala ko, dapat bago yung nasa harap kumpara dito sa likod. No? Yun yung ano ko eh, na mas delikado kapag yung gulong natin sa harap ay kalbo na. Ito yung ilalagay natin sa likod, yung galing sa harapan. Ayan. Yung makapal pa naman eh. Yan yung ilalagay natin dyan sa likod. Papalit natin. Tapos itong bago, doon sa harap. Okay. Ito tayo sa Goodyear. Dapat papalitan na rin natin yan ng pito. Oh, yan. Palitan na rin natin ng pito yan. Dalawang pito.
Tapos ipapaano na rin natin, papa wheel balancing na rin natin para mas maganda yung takbo niya. Walang vibration. Kasi kapag nagpapalit ka ng gulong, kailangan ipapa wheel balancing mo talaga yan. Dahil malamang hindi maganda yung ikot ng gulong pagka hindi mo ipapa wheel balancing. Magkakaroon ng vibrate yan yung manibela. Experience na natin yan pagka ganun na hindi nagpapa wheel balancing, no? Pag gano'n naman, pag hindi pantay yung ano, kain ng gulong, yun naman yun, kailangan na natin ipa wheel alignment naman ang tawag doon. Camber alignment. Ayan. So maganda naman yung kain ng gulong, pantay naman na. Kaya wheel balancing lang ang kailangan dyan. Okay. So ito yung galing sa harap, no, na tinanggal. Ayan, oh. Pantay naman yung kain niya. Okay. Hindi kailangan ipa ano, wheel alignment, wheel balancing lang. Talaga niya ng ano, ng tingga. Katulad nito, may tingga. Ayan, oh. Yan yung ginagawa kapag pinapa wheel balancing, nilalagyan lang ng tingga. Ayan na guys, so bina wheel balancing yan. Ayan, oh. So ito naman yung binayaran natin lahat-lahat guys, ano. Ito 150 ang isa sa pagkabit. Kaya yun, oh, 300. Tapos yung balance, ayun, oh, 300 din yung binayaran natin sa balancing, no. Tapos yung ano sa ito pito to, itong 84 pesos. Plus meron pang nilagay na itong para sa tingga, adhesive, ayun, oh. Adhesive. So 96. So lahat-lahat ng binayaran natin 860. Okay? So pwede na rin naman. So yan, kakatapos lang natin mga ka-PJ magpakabit ng gulong, tapos pina-wheel balancing natin, no? Tapos pinapalitan din natin ng pito. Kailangan kasi talaga yon. So siguro merong magtatanong, lalong-lalo na doon sa mga bago lang na first time makabili ng sasakyan. Siyempre hindi naman lahat ng tao na kabisado na lahat. Lalong-lalo na yung mga first time nilang nakabili ng sasakyan. So wala talaga silang idea, no, pagdating sa sasakyan. Ako kasi Meron na dahil nga matagal tayo nag-taxi, no? Kaya kabisado natin halos lahat yan. Hindi lang natin kaya magmekaniko. <laughs> So ano nga ba ang pinagkaiba ng wheel balancing at saka wheel alignment, no? So magkaiba po yan sila, no? Unahin natin tong wheel balancing. Bakit kailangan? Bakit tuwing magpapalit ka ng gulong, bakit kailangan ipa-wheel balancing mo siya, no? Ito yung sagot dyan. Kasi pag hindi mo yan pina-wheel balancing, no? Pinakabit mo lang siya sa mga vulcanizing. Siguradong sigurado ako pag ang takbo ng sasakyan mo niyan, may vibration yan na mangyayari, no? Yung manibela mo, mararamdaman mo, nagpa-vibrate yan kapag tumakbo ka na ng 80 pataas o 60 pataas. Ganun yan. Kasi experience ko yan eh. So bakit nga ba nangyayari yon? Hindi naman tayo expert, no? Pero base lang sa experience ko is siguro, kaya kailangan mo siyang ipa-wheel balancing dahil siyempre yung halimbawa yung kabuuan ng gulong, yung isang buong gulong, di ba? Yung bilog na yan, hindi naman siguro yan napiperfect ng paggawa na pantay-pantay yan. So maaaring yung parte dito sa kabilang ano, medyo makapal yung rubber, di ba? Kaya wala namang perfecto na gawa siguro, kaya ganun, no? Kaya pag pinakabit mo siya, hindi mo siya pina-wheel balancing, so ano nangyayari, hindi nga pantay yung weight, no? Yung bigat niya. Hindi siya pantay, kaya nagkakaroon talaga siya ng vibration, yung gulong. Yun yung pagkakaintindi ko. Okay? So dito naman tayo sa wheel alignment. Bakit kailangan may wheel alignment? Ginagawa lang yan kapag halimbawa ikaw driver, nararamdaman mo yung manibela mo ay tabingi, no? Hindi pantay, hindi diretso. So malamang yan, wala siya sa align yung gulong mo. Kailangan mo yan ipa-wheel alignment naman. Tapos isa pa sa mapapansin mo dyan, hindi rin pantay yung kain sa gulong mo. Yung pagkapudpud niya, hindi siya pantay. Kaya kailangan mo talaga yan ipa-wheel alignment dahil sayang yung gulong mo, no? Pag hindi pantay yung kain. Hindi masusulit yung <clears throat> pagkakapudpud ng gulong. Siyempre, yung gilid lang yung kinain eh, no? Sayang ang gulong. Mabilis lang siya mapudpud. Okay? So, yun talaga ang kahalagahan, kaya kailangan mo yun, no? Una, pag naramdaman mo ng tabingi yung manibela mo, hindi pantay ang kain ng gulong, kailangan mo na ipa-wheel alignment yan. Okay? So, yun lang, no? Sa bukas, mayroon pa tayong karugtong. Hindi pa tapos yung ating gastusan dahil bukas magpapapalit din tayo ng ATF naman. Kasi mahigit na tayo sa 40,000, no? Yun naman ang ano ko dyan. Pag naka 40 pataas na, pinakamataas na yung 50,000 kilometers, eh, need na natin palitan ng ATF. Eh, ito, 40 plus na siya, kaya magpapalit na ako. Bukas ko na gagawin kasi alanganin na, no? Inuna ko muna yung gulong. At tanghali na rin tayo nagising kanina dahil coding nga natin ngayon. Bawi-bawi tayo sa pagod natin, puyat. Kaya tanghali na tayo nagising kanina. Kaya pagkagising ko, inuna ko agad yung aking gulong. So, yun nga, birthday sana natin ngayon. Ngayon lang unahin natin itong pinaka sandata natin sa hanap buhay kasi ito yung pinaka-importante. So ito na rin yung birthday gift ko sa sarili ko. Okay? <laughs> Siyempre, dito tayo kumukuha ng kinabubuhay, no? So unahin talaga natin 'yan. Okay. So abangan nyo yung part 2 sa pagpapagawa natin sa gastusan. <laughs> So ayan mga ka-PJ, good morning na naman ulit. Ito, araw ng Huwebes, no? December 4, 2025. Papunta tayo ngayon kila Unad, doon sa ating tropa para papalitan natin yung ating ATF kasi 40,000 mahigit na eh, no? Kaya kailangan na talaga magpapalit yan. Siyempre, kailangan natin alagaan yung ating transmission. Eh, mahirap na pag yun ang nagka-problema, napakamahal yan, napakagastos, pag yan ang nasira. Kaya alaga dapat yung ating ano, ATF. Okay? So tara na, samahan nyo ako doon. Nag-request si Sir Ben, nakalimutan ko yung ano, pero nag-request siya, eh, pakita ko daw kung paano nagpapalit ng ATF. Kaya tara na, samahan nyo ako. So yan guys, no, yung ating gagamitin na ATF, you know, AT, ayun, no, T4, no, yan ang dapat ang gagamitin nyo. Pagka itong ganitong Avanza. Pero ito yung mga bagong Avanza ngayon eh, CVT na yan eh. So dahil ito, lumang ano to, Avanza, ATF ang gamit, T4, no? Kasi ito, palit din tayo ng ano, ng filter. Tapos yung pati yung gasket niya. Ito. Ito yung gasket. Okay? So nandito tayo ngayon sa tropa. Siya na ang bahala dito para mag ano, palit. Dito talaga ako nagpapa ano, sensitive sa kanya. Matagal na. Simula nung kinuha ko tong Avanza ko. Okay? Yan na. Inaano na natin. So ito yung ano niya guys, yung filter. Yan. Nilagay natin ng ano to, kaya may ganyang kulay, nilagay natin ng panlinis. Diesel lang lagay ito eh, panlinis. Ito yung filter na luma. Ito ipapalit natin. So yun ang ano nito kasi pag binaklas mo ito napakaraming ano, tornilyo, ayun oh. Oh, 1, 2, 3, 4. Dami tornilyo. Oh. Yun oh, daming ano, babaklasin na tornilyo. Yung pinaka oil pan niya. Tapos ito babaklasin mo rin yung ano, parang pinaka brace niya.
So ito, kailangan talaga magpalit ng ano. Ito, oh, kasi durog talaga yan. Basta nagpapalit kayo ng ano, ATF. Palit din kayo ng ano, gasket. Yan oh. Kaya kailangan kasama din na papalitan yan. Iba kasi yung ATF, hindi katulad sa ano eh, sa magpapa-change oil ka lang, di-drain mo lang yan, tanggalin mo yung drain plug, no? Pwede na. Ito kasi kailangan talaga baklasin para malinis ng husto. Kaya baklasin yung oil pan. So, mga pinapatingnan pa rin natin yung mamaya yung ano, yung stabilizer bushing. So, natin kung durog na ba kasi maingay. So yung ATF pala guys, dapat T4 talaga yan. Meron isa niyan, WS eh. So, ito yung ano guys, sa stabilizer clamp bushing, no. Maluwag na siya, kaya siya umaalog. So dati nilagyan namin to ng ano, sa pin lang, niremedyohan lang. Kaso ito na naman siya ulit. Try natin umorder kung meron ito. Pag wala, remedyo na naman to. So pati ito boss, pinalitan namin yung stabilizer clamp bushing, dalawa. Yung may kalampag eh. So, yun, meron siyang ano, parang magnet guys. Dito dumidikit yung halimbawa yung mga metal. Didikit diyan. Dito siya nakaganyan, no. Yan. Dito pupunta yung mga metal na ano. Didikit diyan. Kaya dapat linisin to ng mabuti yan. Linis natin ng carburetor na cleaner. Para malinis na malinis. Ano yan, malinis na malinis na.
Para lumapat siya. Ayan, lalagyan din natin dito.
Lalagyan natin ng ano. Ano ba yung Beta Gray?
Lalagyan ng Beta Gray kasi hindi naman inipitan ng ano, mahigpit yung tornilyo.
Ito nyo, baka mag-loose thread yun.
Hindi malustrid ka mo. Mapuputol yung gasket. Mapuputol.
Okay, kaya hindi pwedeng masyadong mahigpit naman.
Oo, kaya lalagyan natin ito at least ito. Pag dumikit ito dyan, pang suporta niya.
Pang suporta. Kondisyon na ulit si ano. Abansang. May lalaban to sa linggo guys.
Umpisa hanggang
Hindi, linggo lang. 12 to 12. Pero siyempre kailangan magpahinga. 24 hours.
12, 24 hours kayong babiyahe.
Ang usapan, kailangan may tumalo sa akin kahit isa. Pag natalo ako kahit isa lang,
Isang 12. Balik 12, 12, 24 hours.
24 hours yun. Isang araw talaga. Pag natalo ako, ako sasagot sa kakainin namin. Kaya kailangan kondisyon siya ngayon. Bago din yung gulong natin. Kakapalit lang natin kahapon. Ayun o.
Hindi pwede magka-aberya.
Hindi pwede maaberya. Ayan, pagkatapos magpalit ng gulong kahapon, ayun o, dalawang gulong sa harap. O, ito naman ngayon, palit ATF. O, para kondisyon na kondisyon laban. Mga ka-tropards. Linggo. Kaya wala mo ng bravo ngayon. Bukas na tayo ba bravo mga kaibigan. So, yan guys, no, dumating na yung ating order na stabilizer clamp bushing. Ito yung bago dumating. Ito yung luma, oh. Ang laki ng butas yung luma, oh, laki. Kaya ito umaalog na talaga. May kalampag na. Kaya pag may kalampag yung sasakyan nyo, pangilalim, palitan na lahat, no? Ito yun. Kumakalampag din to, lumalagatok. Okay? Tapos ito yung ginamit natin panglinis doon sa oil pan ng ano, yun, oh, carburetor cleaner para malinis ng gusto yan. So yan ha, mga ka-PJ, no, tapos na tayo magpapalit ng ATF. Tapos pinapalitan natin yung ano, stabilizer clamp bushing, no. Kaya ito, kakatapos lang, ito pauwi na tayo sa bahay, no. At sa mga gustong magpagawa dito kay ano, Paring Unad, so, ilalagay ko sa screen yung cellphone number niya para kung sakaling meron kayong gusto ipagawa, papa-change oil kayo, papapalit kayo ng ATF o CVT man yan, o magpalinis kayo ng aircon, no? So pwede yan sila. Pangmasa lang ang singil niyan. Okay. Alright, so ito, hindi na ako magtatagal dahil medyo ano na, pauwi na ako. So oras natin ngayon ay alas 12:40 na. Pero hindi na muna ako bibiyahe. Bukas na lang ako bibiyahe kasi tinatamad na ako pag ganitong oras na. Pahinga na lang muna. Tapos ipon ng lakas para bukas bakbakan na hanggang sa Martes na yan. Okay? So yan na, siyempre, no? Katulad ko, nakikiboundary lang kayo. Natural, gusto natin makatipid. So pag pinagawa mo yan sa kasa, no? Sa kung saan man yan, eh, siyempre may medyo pricey talaga. Iba kasi yung pang tropa lang yung presyo. Mahal talaga eh. Katulad niya magpapalit ng ATF o CVT, mahal talaga yan. Walang lumalaban dyan na Ano, 500 lang yung bayad pagpalit yan. Napaka ano yan. Matrabaho talaga siya. Nagtanong nga ako niyan sa ano eh, sa Shell eh. Aabot siya ng ano, 7,000 kanila yung langis. Kaya atras. <laughs> Pagmasa lang tayo, siyempre nakikihulog boundary lang tayo eh. Oh, di ba? Kailangan abot kaya lang na presyo. Okay. So, yun lang. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Ka-PJ nyo, temporary signing off. Adios mga ka-PJ, ingat, ingat ha.